Ayan, guys, ah, naglalakad tayo. Nahanap natin yung hotel na na book. Medyo malapit-lapit lang dito. Medyo mainit din dito sa Thailand. Malakas ang humid. Palibhasa tabi ng dagat. Dito sa Bangkok. May mga street food nila, oh. Maaga pa naman guys, mga, mga katropa, maaga pa. Ah, mga alas siyete pa lang ng umaga. Ayan, Burger King, oh. Burger King ng Thailand. May sasakyan nilang tok-tok. Bangkok Christian Hospital. Ayan guys, yung mga street food nila.
ทอดไหมจ๊ะข้าวเหนียวหมูทอด
Sawadee krap. Kaya kailangan yung lugar nila, street food, mga vendors naglilinis. Yun, may mga mangga, mga prutas. Oh.
ข้าวเหนียวจ้า
Ah, mamaya na guys, at uh, mahaba-haba pa lakad natin. Mamaya na tayo magpatuloy sa pagba, pagbibideo.